Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa pusang halimaw look na pinaghalo ang ligaw at alagang pusa hanggang sa hari ng racetrack na nagkakahalaga ng milyon-milyon, ay pag-usapan natin ang sampung pinakamamahaling hayop na inalagaan ng tao sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten, Pusang Halimaw Look. Hindi ito ordinaryong pusa na tumatambay lang sa bubong o humihingi ng pagkain sa kusina. Ang Savannah Cat ay isang kakaibang hayop. Pinaghalo ang wild African serval at isang domestic cat. Bunga nito, nagkaroon tayo ng isang napaka-rare at exotic na pusa na kayang umabot ang presyo mula twelve thousand hanggang twenty thousand dollars. Ang mga babaeng Savannah ay mas mahal pa sa lalaki. Siyempre, nothing new, di ba? Kung type mong mag-alaga ng ganitong klaseng pusa, dapat ready kang gumastos ng between three hundred forty to nine hundred dollars kada taon para sa kanyang pangangalaga. Parang pusa sa panlabas, pero may wild instinct sa loob. Ang tibay ng katawan, ang laki ng katawan, at ang pagiging loyal na parang aso. Pero independent pa rin gaya ng isang pusa. Yan ang Savannah. Kaya kung naghahanap ka ng pet na hindi basta-basta, ito na siguro ang ultimate na flex. Number nine, Sigaw ng Malaking Ibon. Ang Palm Cockatoo ay hindi lang basta malaki. Ito ang tinatawag na Goliath sa mundo ng mga ibon. Ang presyong sixteen thousand dollars ay hindi lang dahil sa itsura nito, kundi dahil sa pagiging bihira at hirap i-breed ng species na ito. Bukod sa malamuhok nitong balahibo sa ulo, kilala rin ito sa kakaibang ugali. Sobrang talino pero madaling magalit kapag napabayaan. Kaya kung hindi mo kayang bigyan ng atensyon araw-araw, huwag ka na lang mag-alaga ng Palm Cockatoo. Dahil kapag nabagot to, sisigaw yan buong araw o baka pa maging aggressive. Pero kung kaya mong maglaan ng oras at pasensya, panigurado, magiging isa ito sa pinaka-loyal, pinakamaangas at pinakaastig mong alagang exotic. Just make sure na handa ka ring gumastos ng at least one thousand dollars kada taon para sa kanyang maintenance at permits. Number eight, Jackpot sa anim na paa.
Oo, tama ang narinig mo. Isang insekto ang kayang umabot sa presyong eighty-nine thousand dollars. Ang stag beetle na sa unang tingin ay parang dapat tinatapakan lang, ay isa palang prized collectible sa mundo ng mga bug enthusiasts. Mayroon itong malalaking panga at matitibay na katawan. At ang nakakatawa, vegetarian ito, puro dahon lang ang kinakain. Sa kabila ng pagiging exotic at mahal, ang upkeep ng beetle na ito ay halos wala. Hindi mo na kailangang gumastos ng libo-libo buwan-buwan. Pero may isang catch, ang buhay nila ay maikli lang, around two years. Kaya kung makakakuha ka ng stag beetle sa wild, baka ikaw na ang susunod na milyonaryo sa anim na paa. Number seven. Sikat na buhok ng munghe. Ang Capuchin Monkey ay hindi lang cute, superstar pa ito. Mula sa pelikulang Ace Ventura hanggang sa sitcom na Friends, naging paborito ito ng Hollywood. Pero kung gusto mo magkaroon ng sariling capuchin sa bahay, kailangan mong maglaan ng between three thousand five hundred to eight thousand five hundred dollars. At dagdag pa dyan ang enclosure na aabot ng hanggang three thousand five hundred dollars din. Bukod sa gastos, kailangan mo ring maglaan ng time at energy dahil sobrang talino ng mga unggoy na ito. Kailangan nila ng maraming laruan, espasyo para gumalaw, at pagkain na kadalasang prutas at insekto. Ang lifespan nila ay umaabot ng fifteen to twenty-five years. Kaya kung papasukin mo ito, hindi ito isang simpleng pet lang. Isa itong lifetime commitment. Number six. Boses ng asul na pakpak. Hindi lang basta maganda ang kulay. Ang Hyacinth Macaw ay tunay na royalty sa mundo ng mga ibon. Sa halagang umaabot ng fourteen thousand dollars, makakakuha ka ng isang bird na may wingspan na sixty inches at may kakayahang mabuhay ng hanggang fifty years. Pero wag mong i-expect na madaldal siya. Hindi ito yung ibong tipong marunong mag-say ng hello. Kahit gentle at matalino ang Hyacinth Macaw, napaka-demanding rin ito pagdating sa space at pagkain. Kailangan mo ng malaking aviary na aabot ng at least two thousand dollars ang setup. Bukod pa rito, kailangan mo ring maglaan ng around sixty dollars buwan-buwan para sa nuts, berries at seeds. Pero kung ready ka sa commitment, paniguradong magiging center of attention siya sa bahay mo.
Number five. Ang Puting Hari ng Gubat, White Lion Cub. Isa ito sa pinaka-rare at pinakamahal na pet sa buong mundo. May presyong tumataginting na one hundred forty thousand dollars. Ang puting kulay ng balahibo nito ay dahil sa isang genetic mutation at hindi dahil albino ito. Kaya kung balak mong magkaroon ng ganitong alaga, siguraduhin mo munang legal ito sa lugar mo. Karamihan kasi ng bansa ay may mahigpit na batas sa pag-aalaga ng wild animals. Bukod sa presyong nakakabaliw, kailangan mong ihanda ang sarili mo sa bigat ng responsibilidad. Daily feeding ng several pounds of raw meat, proper training, at secured environment. Yan ang standard kapag alaga mo ang isang lion cub. At habang lumalaki ito, baka isang araw, hindi mo na siya makilala dahil sa likas nitong pagiging wild predator. Kaya siguraduhin mong hindi lang wallet ang matibay mo. Dapat pati puso mo ready rin. Number four. Clone ng paborito mong aso. Ang ideya ng pag-clone ng alagang aso ay parang galing sa sci-fi movie. Pero sa presyong one hundred fifty-five thousand dollars, ito ay isa ng realidad. Oo, may mga pet owners na ayaw tanggapin ang pagkawala ng kanilang K nine best friend. Kaya nagpapakopya sila ng eksaktong hitsura gamit ang advanced na teknolohiya. Ang isang couple pa nga ay nagbayad ng ganoong halaga para maibalik si Sir Lancelot, ang minahal nilang aso. Pero kahit pa kamukhang kamukha ito ng original mong alaga, iba pa rin ang kaluluwa at ugali nito. Hindi kasama sa package ang mga alaala ng luma mong aso, unless si Elon Musk na ang gumawa ng Neuralink para sa aso. Kaya kung gusto mong i-immortalize ang best friend mo, siguraduhin mong handa ka sa presyo at sa kakaibang emosyonal na karanasan na dala ng pagkakaroon ng clone ng isang dating buhay na alaga. Number three. Mukha siyang bear pero aso. Isang tuta na aakalain mong oso, yan ang Tibetan Mastiff, ang pinakamahal na dog breed na umabot sa one point five million dollars. Sa kapal ng balahibo, laki ng katawan at angking yabang ng tindig, hindi mo aakalain na aso pala talaga ito. Originally, ginamit silang mga guard dog sa Tibet na kayang makipagsabayan sa mga wolves, leopards at kahit mga bears. Pero ang pagiging rare at exclusive nila ay may katumbas na gastos. Bukod sa dami ng kinakain, kailangan nila ng regular grooming at pag-check sa health issues tulad ng hip dysplasia at hypothyroidism. Ang pinakasikat sa kanila ay si Big Splash, isang eleven-month-old pup na binili sa China sa auction. Isa itong hayop na literal na pangmayaman at pangarap lang para sa ordinaryong dog lover.
Number two. Ulap na aso. Ang Samoyed ay parang buhay na stuffed toy. Puti, fluffy, at sobrang cuddly. Pero sa presyong umaabot ng fourteen thousand dollars, hindi ito laruan. Kilala ang breed na ito sa kanyang mala-cloud na balahibo at gentle personality. Kaya naman, sobrang in-demand sa mga dog lovers. Pero tandaan, hindi lang cute ito, high maintenance din. Kailangan itong i-brush madalas dahil grabe silang mag-shed. Bukod sa brushing, kailangan mo ring maging handa sa mga health concerns na kaakibat ng breed na ito, gaya ng corneal dystrophy, autoimmune issues, at cardiac problems. Ang lifespan nila ay umaabot ng twelve to fourteen years, kaya kung bibili ka ng ganito, siguraduhin mong hindi lang puso mo ang ready. Dapat pati wallet mo ay handang sumabay sa pag-aalaga ng isang fluffy royalty. Number one. Hari ng racetrack. Kung akala mo'y luxury car na ang presyo, mas matindi pa ang thoroughbred horse na binenta sa halagang sixteen million dollars. Ang kabayong ito ay hindi lang basta pang display. Ito ay pangkarera at kilala bilang si Green Monkey. Bakit ganun kamahal? Eh kasi naman, kayang tumakbo ng eighth of a mile sa loob ng nine point eight seconds. Literal na milyong dolyar kapalit ng release. Pero hindi lang sa presyo mo mararamdaman ang bigat, pati sa pang-araw-araw na pangangalaga. Kailangan nito ng fifteen to twenty pounds ng malinis na damo araw-araw at full-time staff para sa training, grooming, at overall health. Hindi ito pet na pwede mong itali lang sa likod bahay. Isa itong investment na parang negosyo. Mataas ang risk, pero kung manalo, jackpot sa prestige at premyo.